Soya beans dito bago gilingin. Kaya pag nakuha po namin, isang masayang araw po. May bago tayong stock ng soyang dumating. Ito po ay iba ang pinagkunan natin. Niluluto po ang mismong soya beans dito bago gilingin. Kaya pag nakuha po namin ay mas mainit siya. Kaya lang po mas basa. Kaya ayan po, nakatayo ang mga sako para po medyo matiktik. Yan po, kita sa ibaba na napatak po ang tubig. Kaya hayaan po namin nakatayong ganyan muna. Mamayang hapon na kami magsisilid sa mga drum para po medyo matuyo-tuyo muna yung ating soya. So pasyal po tayo muna ngayong maambon po. Hindi naman po masyadong nalakas ang ulan, pero malakas po ang ulambon. Ayan po ang ating mga palakihin. Nabibigyan na ng damo. Dito po sa may likod ang kanilang pagpapakain ng damo, kaya dito sila nakaipon. Pasok po tayo na makita natin sila ng mas malapitan. Magpapalit lang po ako ng aking footwear at uh, itutuloy ko ang ating video pag nasa loob na ako. Yan po ang ating mga palakihin. Busy-busy nangangain. Importante po ang pagbigay ng greens, maliban po sa nutrients at vitamins na makukuha nila dyan, kasama po yung fiber na makakatulong po sa kanilang digestive system. So dito naman po sa kabila, ang ating forty-five heads na kasunod. Yan po. Yan ang anak ni Mario. Yan pong mga may guhit sa katawan na yan. Yung brown. Yun naman pong mga batik-batik na ganyan ay anak ni Rocco. May ilan po dito na anak din si Bobby. Itim po ang mga anak ni Bobby nandito. So forty-five heads po ang mga ito. Magkahalo pong galing sa second breeding pen at ang ating consolidated pen. Tignan po natin yung kanilang pinagkainan. Maaga pa po, wala pa yung kanilang pa-merienda.
So may mga nagtatanong po kung gaano karami ang pinakakain sa mga native. Hindi ko po talagang masasagot yon ng diretsahan dahil magkakaiba po ang sangkap natin ng pakain. Dahil hindi naman po tayo nagre-rely ng pure commercial feeds. So ako po, ang maisasuggest ko, pag-aralan nyo ang kayang kainin. Huwag nyo naman po masyadong titipirin, pero huwag din po naman largang-larga na itatapon lang nila yung kanilang uh, pagkain na nasa pakainan. Yan, kamukha po niyan, nagpakain po sila kanina between five thirty and six, nakakapagpakain na po. Ito pong dalawang ito, parehong halos half drum ang kinakain. At ayan po, ngayon ay eight thirty, malinis na po ang ating pakainan. May kaunting-kaunti lang po na latak. Siguro po hindi na nila kayang sipsipin yung ganyan. Gawa ng hindi naman po pinong-pino yung ating pakainan. Ganun din po ang ating pakainan dito sa kabila. Ayan po, may kaunting tira dito sa may dulo. Pero zoom ko po para makita natin na maigi yung kabila, yung dulo. Yan po, halos malinis na ang kanilang pakainan. So, ganun po ang aking ginagawa lang. Ang magtatakal kami kung ilang timba. Pagkatapos po, oobserbahan. Pag nauubos nila, magdadagdag po kami sa susunod na pakain. Pagkatapos po, at kung nagsosobra naman, ay magbabawas po sa susunod na pakain. So talaga pong pag-aaralan natin ang kayang konsumo ng ating mga alaga. At maliban nga po sa pagbibigay nung sapal ng soya na may feeds or yun po ang kanilang pinaka-concentrate, nagbibigay din po tayo ng roughage na yung mga damo naman. Gawa po ng yung mga damo dito po sa ating mga kulungan ay hindi na nila kinakain. May mga types din po ng damo na hindi po siguro maganda ang lasa, kaya yan naiiwan po. Kaya kailangan tayong mag-supplement. Pero pag bago po ang area, kamukha nung itinawid po natin yung mga inahin, iniwan lang po namin muna sila doon nang walang supplementation ng pagkain kasi po makapal naman yung damo, marami pa silang mapipili. Pagkatapos po noon, yung natitirang damo, kami na ang magtatabas para patayin habang uh, magsusupplement na ulit po tayo ng bigay ng pagkain.
So yan po ang ating mga alagang palakihin. Sarap na sarap po sa pagkain ng damong bigay natin. At ayun po naman, meron po tayong naglalandi na dahil four to five months po ang mga edad ng mga ito. Ang pinakamatanda po natin ay April born, kaya lang karamihan po doon ay atin nang na-deliver. At ito na nga po ang mga tira pa natin. May ilan po na May born. So ayun po yung ating naglalandi. Nasampa po siya. Yun po ang kanyang sinasampahan. Lalaki po yon. So yan po ang ating mga palakihin dito sa four A Animal Farm. At mababawasan po uli ng walo ito. May deliver uli tayo kay Kafarmer this week. So yan po ang ating mga alaga. Um, tapos po nito ay gagawa uli tayo ng ating homemade probiotic. May kaunting twist lang po. Nagkaubusan ng Yakult, kaya po ibang brand ang aking binili. Ang importante lang naman po ay talagang may ang um, lactobacilli yung ating ilalagay na culture. So yan po ang aking maisi-share. Pakita ko po sa inyo ang aming muling pag-harvest at paggawa ng probiotic. Bali, ito pong gagamitin natin ngayon ay yung ginawa namin nung nakaraan na pangalawang gawa po ito. Pangalawang gamit po ng bigas. Yan po, dahil maambon, dito tayo sa garahe magtatrabaho. Yan po ang ating collection uli ng or harvesting ng ating ginawang homemade probiotic. Yan po, pagdating sa dulo, dahan-dahan ang buhos para po hindi lalabas yung bigas. At yun nga po ang sabi, yung bigas ay pwedeng gamitin ng lima hanggang anim na beses.
Yan po, patitiktikin ng maigi. Yung natira naman, okay lang po yon dahil meron, yan po ang magsisilbing parang mother ng ating fermentation kasama yung bigas. So, ito po yung napagkunan na natin. Ayun ang bigas na natira. So, sasangkapan po uli natin ito. Uh, refresher lang po. Anim na litrong tubig. Tapos po, ito pong sangkap namin ito, nagtry ako ng walang brown sugar. Puro molasses po ang linagay natin dito. Instead na one cup, two cups po ang ilinagay kong molasses. Pamalit sa brown sugar na magiging pagkain po ng ating lactobacilli. So, tulad po nabanggit ko kanina, walang Yakult. Kaya Dutch Mill po yung aking nakuhang pang starter solution ngayon. Kaya po yun ang ating gagamiting uh, sa mother mix. Pakikita ko po lahat ng ating ingredients. Mamayang mag-uumpisa na kami. Buhos po muna kami ng ating mga haharvesting probiotic para po makapag-umpisa sa paggawa. So na-harvest na po natin. Ayan po yung thirty liters ng ating na-harvest na probiotic. At ito naman po ang ingredients natin sa paggawa ng bago. Yung po pinaggamitang bigas, doon pa rin. Yan po, six hundred milliliters po ang ilinalagay kong molasses instead na three hundred. Tapos po, walang Yakult, kaya ito pong Delight ang aking nabili. Prebiotic, eh, probiotic plus prebiotic po siya. Gawa ng Dutch Mill. Importante po ay may lactobacillus din siya at yung ating suka, tuloy po ang gamit at six liters po ng tubig. Ang gawa ko po ngayon, sa halip na bumili ng distilled water, nag-experiment na po kami nung nakaraan, maayos naman ang naging resulta. Purified water na lang po ang ginagamit ko. twenty pesos lang po ang isang boteng ganyan pag refill, compared po sa halos isang daan ng isang ten liter na tubig na distilled water na nakapackage po sa ganitong mga bote. So pag magpapalit po tayo ng bote, eventually, bibili uli po tayo ng mga ganyan. Pero yun pong ating apat hanggang limang gawa, dahil five to six times nga daw po pwedeng gamitin ang bigas, yun na lang ating Regular purified water na nabibili sa refilling station ang gagamitin natin para po mas makatipid tayo sa paggawa ng antibi- ng probiotic. At ang inclusion rate namin ngayon, dahil mataas, marami na po tayong nagagawa, twice a week ang gawa namin, ay one liter na po kada bigay sa ating mga palakihin at half liter naman po ang bigay sa ating mga inahin kada pakain. So yan po ang ating inclusion rate ng ating probiotic. Nakakatipid na po tayo sa gamit ng ating pulot. Uh, asin na lang po ang idadagdag. So yan po ang ating procedure. Hindi ko na ipakikita yung paggawa mismo kasi idadagdag lang naman po lahat yan. So yun po ay nalagyan na natin ng halos isang litro tubig. Inalog na po ni Lito para po mahugasan uli yung laman ng bigas. Tapos po, ibubuhos lang natin yung pulot. Nang gawa po namin ay tinutubigan na namin yung pulot bago ibuhos para po hindi masyadong malagkit, para po mas madaling tunawin. Pagkabuhos po ng pulot, lagay naman ang ating tatlong bote ng Delight Probiotic plus Prebiotic Fiber at lalagay po natin yung ating suka. Tapos pupuno na po natin yung karagdagang anim na litro ng tubig. So ganyan lang po ang ating simpleng paggawa ng probiotic. Tuloy ko po ang video mamaya pag makapasyal ulit tayo sa iba nating alaga. Nakatapos na po tayo sa pagsasangkap ng probiotic. Balikan lang natin tong ating mga palakihin. Yan po, manipis na manipis na yung ibinigay na damo sa kanila. Ito man pong mas maliliit dito sa kabila ay halos naubos na po nila yung ibinigay na damo. So tamang-tama po yan. Mag-aalas diyes na po ng umaga, maya-maya lang po ay magbibigay na uli kami ng pamerienda sa kanila. So doon naman po sa unahan magtatakbuhan ng mga ito para po yung sapal ng soya na sangkap natin ang kanilang babanatan. Nandito na po sa may unahan ang ating mga alaga, gawa ng oras na ng pamerienda.
Kaya nag-iipon na po sila rito. At yan po ang ating pamerienda sa tatlong kulungan. Isa pong half drum. Kalahati po ng kawayan. So tatlong sangkap po yan dahil tatlong edad ang ating mga pakakainin. May sangkap po para sa matatanda. Dito po sa ating mga segunda. At ito po yung ating mga pinakabata. Puro po sapal na may halong uh, feeds ang kanilang pagkain. Yan po ang ating pulot naman. Tinakalan ng pulot at asin. Tapos tutubigan na siya. So yan po ang ating panlagay sa ating hinahalong pakain. Pero maliban po doon, ay nandito rin ang ating probiotic. Yan po, nakatakip para hindi exposed. Yan po ang ating panakal. Uh, half liter po ang takalan na yan. So, dalawang takal po, isang pakainan. At yan po, natakalan na yung bumubula-bula pong yon ay yung pulot. So, yan po ang ating raw na pakain pa sa sapal. Kaya tatlong halo po ito. Yan po yung isa. Yung pangalawa, hindi pa po natatakal yung para dun sa mga bata. Kasi ito, ito pong mga ito ay starter ang pagkain. Yung po mga yon ay starter premium pa ang binibigay namin. Pero maghahalo na rin kami ng starter para eventually po ay pare-parehas na ang kanilang kain. Pag nagkaganon po, isang sangkap na lang ang dito sa mga ito at yung mga yon. Pero ito naman mga ito po ay pa-step na papunta sa kinakain ng ating malalaki na na grower feeds na po ang kahalo. So ito pong mga to, sapal ng soya at grower. Ito pong mga ito, sapal ng soya at regular starter. At ito pong mga nasa dulo ay sapal ng soya plus starter premium. Pero yung starter premium po, unti-unti naming iwi-win out. Mahal po kasi ng almost four hundred pesos per bag yon. Unti-unti po namin iwi-win out, papalitan namin ng regular na starter na siya naman pong kinakain ng mga ito. Kaya yan po.
Tatlo ang halo ng ating pakain. Yun po ang para sa mga ito. Ito naman po nasa pulang drum, ang para sa ating mga mas nakababata. At yung pong malaking drum naman, ang para dito sa ating mga malalaki na. Pero pare-pareho po ang takal nila ng probiotic para po ma-improve nga natin ang gut health ng ating mga alaga, at hopefully po ay maka-improve din tayo sa lasa ng kanilang karne. So ito pong mga ito, hindi tayo masyadong aasa na malaki ang magiging improvement dahil kakaunti lang po ang makakain nilang probiotic. Itong pong mga ito, mahigit dalawang buwan kakain. Ito po kasi mga alaga natin dito ay halos paubos na ito. Within, hindi po aabutin ng November ang ating mga alagang ito. Siguro po by the third week of October, ubos na ang mga ito. Tapos po noon, pipili tayo sa mga malalaki sa mga ito para hanggang November. At yung po nasa dulo at yung ating mga aawatin, ang ating magiging mga pang-December naman. So yan po. Tumahimik na, galit-galit na. Hanap na ng kanya-kanyang pwesto. Yung pong ating mga bata na lang ang maingay, gawa ng hindi pa po sila natatakalan ng kanilang rasyon. Ito pong mga medyo malalaki na, ayan, kabilaan. Tahimik na tahimik na po, busy, pangangain. So ayan po naman po yung para sa ating mga bata. Habol din po sila.
Ayan. Tahimik na po lahat. At itong ating mga inahin, nakakaamoy ng pagkain, nakatingin din, pero hindi na po bibigyan, may mga tira pa po sila. Hmm, sa irin nyo pagkain nyo. So yan po ang ating naging gawa ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Next week po, magbabakuna naman tayo ng ating mga biik. Maraming salamat po sa inyong laging pagsama. Please share, like, and subscribe.